Well, ang purpose ng video na to ay para pakita sa inyo yung solar setup ko without batteries. So, nakakabit na siya sa aking radio. As you can see, nakakabit na siya. Hindi pa siya nakatutok sa gumagana na agad. Hindi pa nakatutok doon. Lagay natin doon.
Na maaari naman nilang maging opsyon habang suspended ang kanilang operasyon sa Dipolog Airport.
Ayan. So, walang battery to again. DC empty.
LA, wala pang abiso yung ibang mga airlines, Cebu Pacific pa lang.
And then, ito, naka-input lang dun sa DC input, okay?
Sa ngayon, Miss Cathy, Cebu Pacific pa lamang yung
Oh, yan. Tinanggal natin, wala. Voltage pag ganito kaulap is 10 volts. Again, walang battery.
Dito po sa Bulong Sorsogon, ginagaya natin, kung sino yung kina-cosplay ko.
So it encourages a lot.
Takpan natin. Wala na.
Mas epektibo dahil
Wala.